Mga idol at kabayan, Arab Nation, sunod-sunod na humihingi ng suporta sa Estados Unidos. Jordan, humingi na rin ng tulong sa Amerika. Gusto ng bansang Jordan na maglagay ng mga Patriot missile ang Amerika sa kanilang bansa dahil sa mas tumataas na mga banta. Tiwala ang Jordan Army sa kakayahan ng Patriot missile para supilin ang mga ballistic missiles at iba pang mga banta. Hamas, nilaglag na ng Iran matapos purihin at nangako ng suporta ang Iran sa Hamas laban sa Israel. Ngayon, itinatanggi ng Iran na wala silang partisipasyon sa ginawang sorpresang pagsalakay ng Hamas sa Israel noong 7 ng Oktubre. Pero ayon sa mga impormasyong lumabas, ang Iran Revolutionary Guard Corps, ang pangunahing sangay ng Iran Armed Forces, ay kalahok sa mga pagpaplano. Ngayong naniningil na ang Israel, nanghuhugas kamay na ang Iran Foreign Minister. Matapos pasukin ng Israel ang Gaza Strip, isa-isang winasak ng Israel Defense Force bulldozer ang mga bahay ng Hamas sa Gaza. Aktwal na video, panoorin. Ito ang mga impormasyong ating nakalap sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Nako, Iran, naghugas kamay na. Ayon sa inilabas na balita ng Al Jazeera, sinabi ng Iran Foreign Minister na wala silang kinalaman sa ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel. Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, nagsasabi kaya ng totoo ang Iran? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Matapos ikasa ng Hamas ang kanilang tinatawag na operasyon, ang Al-Aqsa Flood, sa Israel noong 7 ng Oktubre taong kasalukuyan, ikinasawi ito ng daang-daang mga sibilyan sa Israel. Kabilang na dyan ang ilang mga kababayan nating mga OFW na ang bukod tanging hangarin ay magtrabaho sa ibang bansa para maiahon at maibigyan ng maginhawang buhay ang kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Ayon sa inilabas na artikulo ng Politiko, sa mismong araw na iyon, inuri ng pinakamataas na lider ng Iran ang Hamas sa sorpresang pag-atake nito sa Israel. Iniulat ng Tasnim News Agency na suportado ng gobyerno ng Iran noong 7 ng Oktubre taong kasalukuyan ng isang nangungunang tagapayo militar ng Iran Supreme Leader na si Major General Yahya Rahim Safavi ay nangako ng suporta sa operasyon ng Hamas laban sa Israel. Kumpiyansa rin si General Yahya Rahim Safavi na ang lahat ng resistance ay susuporta sa ginawang operasyon ng Hamas. Hindi lang yan, mga kabayan, ayon naman sa ulat na inilabas ng The Wall Street Journal, tumulong ang Iran sa Hamas sa pagpaplano ng pag-atake nito sa Israel sa panahon ng kanilang pagpupulong na idinaos sa Beirut, Lebanon. Dagdag pa dito, ang mga nakakataas na miyembro ng Hamas at Hezbollah ay sinimulan nilang pinagplanuhan ang pag-atake sa Israel noong Agosto pa ng taong ito. Kasama din sa pag-uusap ayon sa ulat ay ang mga miyembro ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran. Para lang sa inyong kaalaman, mga kabayan, ayon sa isang ulat, nagbayad o nagbigay ang Iran sa Hamas ng 70 milyong dolyares para makagawa ito ng mga missiles. Hindi lang yan, mga kabayan, kinumpirma din ng Hamas leader na ang Iran ang pinakamalaking bansa na nagbibigay sa kanila ng pera. Ngayong sinisingil na ng Israel ang mga responsable sa operasyon Operasyong Al-Aqsa Flood sa pamamagitan ng counter-offensive ng Israel Defense Force na tinatawag na Swords of Iron. Tila biglang umurong at isa-isang itinanggi nila na kabahagi sila sa ginawa ng Hamas. Sa ibang balita naman, matapos mapabalita na tutungo ang Saudi Arabia Defense Minister sa Amerika para sa napakahalagang misyon, ang bansang Jordan naman, isa din sa Arab nation, ay napabalita na humingi ng tulong sa Amerika para maglagay ng Patriot Air Defense System sa kanilang bansa dahil sa pangambang magkakaroon ng mas malawak na digmaan sa rehiyon. Ang Jordan ay isa sa malapit na kaalyado ng Amerika sa Gitnang Silangan. Para lang sa inyong kaalaman, ang Jordan din ang nagbigay ng dalawang AH-1S Cobra attack helicopter sa Pilipinas. Ang paghiling ng Jordan sa Amerika ng mga Patriot missile ay upang palakasin ang air defense nito. Sinabi ng isang Jordanian military spokesperson, ang kahilingan ay dumating sa panahon ng tumataas na tensyon sa Gitnang Silangan dahil sa bagong yugto ng opensiba ng Israel sa Gaza. Gayon din ang mga sagupaan sa hangganan ng Lebanon at Israel sa pagitan ng Hezbollah at mga puwersa ng Israel Defense Force. Hiniling ng Jordan sa Amerika na palakasin ang kanilang sistema ng depensa gamit ang mga missile ng Patriot. Ang sistemang ito ay mahal at hindi maaaring gamitin sa mga lokal na kakayahan at kailangan ng Jordan ng isang strategic partner. Sinabi ito ni Jordan Army spokesperson Brigadier General Mustafa Al-Hiyari. Dagdag pa ni Brigadier General Mustafa na ang Jordan ay nahaharap sa patuloy na mga banta, kabilang na ang mga ballistic missiles mula sa Hilaga, Silangan at Kanluran. Ang Patriot Air Defense System ay ang pinakamahusay na sandata upang harapin ang gayong banta. Maliban pa dito, humiling din ang Jordan ng isang sistema upang labanan ang mga combat drone. Dito napatunayan, mga kabayan, na malaki talaga ang tiwala ng mga bansa sa mga kakayahan ng Amerika sa usaping seguridad at depensa. Sa ginagawang ground invasion ng Israel sa Gaza, kita na ang isang Caterpillar D9, isang bulldozer na bahagi ng Israel Defense Force Military Combat Engineering and Counter-Terrorism na tinatawag din nilang Dobi, ay winawasak isa-isa ang mga bahay ng mga teroristang miyembro ng Hamas.
פרק, פרק. היידה.
Nako, eto na ang MQ-9A Reaper Attack and Surveillance Drone kasama ang US Air Force ay kasalukuyang nasa himpapawid ng Southern Gaza Strip. Posibleng nangangalap ng impormasyon ang nasabing attack drone ng Amerika. Noong nakaraang vlog, ating ibinahagi sa inyo na tatlo sa mga MQ-9A Reaper attack drone ng Amerika ay kargado ng tigwawalong Hellfire missile. Ganito kadelikado at kabangis ng nasabing drone ng Estados Unidos. Ang mga puwersa ng Israel Defense Force ay patuloy na pinapalawak ang ground operation sa Gaza Strip. Sa gabi, tinutugis nila ang mga puwersa ng Hamas at sinisira ang mga infrastruktura ng terorista at mga military compound. Aktual na video, panoorin!
Laban Pinas.